O, eto na.
Zumba yan, Igan.
Hindi, gising-giling yan.
Gising-giling nila, Reg.
Oh, tulad ng mga kapuso natin dyan sa barangay Santa Ana sa Taytay, Rizal, nakiki-Zumba sayawan na.
Siyempre, pampabuhay yan ng dugo, lalo na sa mga inaantok-antok pa.
Ayun, oh.
Ayan, tara't makisumba na kina Love Dance, Diva Regine, at Zumba Kid na si Balang. Ready na ba kayo, guys?
Pawis na pawis na si Balang, oh.
Oh yes! Nandito po kami sa Barangay Santa Ana, Taytay, Rizal, mga kapuso, kung saan, nako, madilim pa ay talaga naman pinapractice na namin ang mga balang steps para po sa isang Zumba party. Of course, kasama ko ang ating dancing diva na of course, isa rin pong licensed Zumba instructor, Regine Tolentino, at ang aming special guest, Balang! Balang! Ayan! Siyempre pa, nakikisayaw at nakikizumba ang ating mga kababayan, mga kapuso, kaunang hirit. Dito po yung mga nanay, mga anak, kasama pati na po mga tatay. Red!
Tama ka dyan, Mars! Mga kapuso, good morning po sa inyong lahat. Kasama natin ang international dancing sensation na si Balang.
Yeah!
At gagawin po natin kanyang mga signature steps. Talagang si Balang kasi nagsusumba fitness para maging healthy siya lagi.
Aha!
Di ba sa Cavite, ginagawa mo yan?
Opo. At gusto nating sabihin, Reg, na si Balang ay 7-year-old lamang.
Tama. Oo.
7-year-old kid na pagaling mag-party-party.
Tama ka. Pero hindi lang siya batang ordinaryo dahil choreographer na rin siya.
Yes!
Meron siyang mga sariling steps na may style niya.
True!
Kaya umpisahan natin ituro sa ating mga kabarangay dito ang basic step. Umpisahan natin sa Balang March. Okay, paano yan?
Balang March. Paano ba yun, Balang? Yung Balang March.
Oh.
Ayan, parang may ano, inaapakan lang sa harapan.
Okay, okay. Oo, pero syempre may flavor, Balang style.
But of course, yung shoulders mo, ayun, yun ang favorite ko dyan.
Oh. Oo. Oo, may energy yan. At meron din yung Balang chest roll, Balang chest pump. Paano ba yan?
Paano yun, yung balang?
Sige nga, sige nga.
Oh my gosh!
Oh. Ha! Okay.
Ha!
Oh, kailangan may sigaw daw, ha?
Kailangan may ha!
Oo, pampadagdag yun ng energy.
Oh. Yes!
Oh, next step is the Balang reach. Okay, para sa flexibility, para naman matone ang ating mga arms. Paano yung step na yan, Balang?
Paano yung step? Yun!
Oh, okay. Push to the side 4 times.
Pupush lang.
Both sides. O, diba?
Yeah. Pero nakikita mo yung kanyang ano, puwet, gumaganon-ganon pa.
Oo.
Ah!
Yes, syempre bigay todo si Balang.
Yes!
At ang ating last basic step na gagawin natin ay ang Balang shoulder shimmy. Paano ba yan?
Shoulder shimmy ba lang?
Oh.
There you go.
Oh.
Wow, may sipa.
Oh, may tadyak pa.
Ha! May ganon.
Oh. Diba?
Bongga.
Sariling gawa niya, dinadagdagan niya ng fitness flavor para mas intense ang workout.
Yeah!
Kaya naman, umpisa na natin with music from the top, mga kapuso. Ready na kayo? Kasama yung mga mommies at ang kanilang anak?
Ready na!
Let's try. Oh. <laughs>
Come on!
Ready? Smile naman dyan.
Smile!
Giling and go!
I live my day as if it was the last.
Step.
Live my day as if there was no past.
Walang march.
Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna.
Chest roll.
Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn.
One. Shout.
But I won't be done when morning comes.
Hey!
Doing it all night, all summer.
Ha!
Gonna spend it like no other.
Ha! 1, 2, 4.
It was a crush, but I couldn't get enough.
Shout. Hey!
It was a rush, but I gave it up.
Ha! Shoulder.
It was a crush.
Diba? Hey!
I might have wanna said too much,
At of course,
Hey!
but that's all it was.
bababa muna ako dahil mga kapuso, ito po sa Zumba Party, mamimigay rin po ang unang hirit ng mga Zumba outfit sa ating mga kapuso dito po sa Barangay Santa Ana.
So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I
Chest roll.
till the dawn, but I
Go!
Pwede ho niyong buksan. Pwede niyo na hong buksan.
summer. Gonna spend it like no other.
Ang gagaling, oh.
It was
Okay.
Come on!
Shake, shake, shake. Up. Shout.
so I gave it up.
Hey.
Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cups.
Come on.
Yeah, the sun won't set on us.
Push. Reach.
Ooh, ooh, ooh.
Up. Hey.
Yeah. When low and high, still waters run dry.
Oh. Yes. Hey.
Gotta get back in the groove. I love.
Chest. Go.
Galing. Kita mo naman, oh, bigay na bigay si Balang.
Iba, o di ba, bata? Galing kasi bata pa lang siya, marunong na siya mag-choreograph, di ba?
Oo. Oo.